Makabuhay.
Makabuhay, pamurga.
Sa pihikan baka.
Pihikan ho rin, nabili namin.
Tamad kumain.
Tamad ho kumain. Isang buwan na hong alaga ay payat pa din. Ay, lubog pa rin ang tiyan. Ang balakang.
Eh,
Tatakaw na yan, pagkagayan.
lamon.
Pag pinakain ng makabuhay.
Pakakainin pa.
Abay, malay ko sa iyo.
Hindi, nilalamon eh. Dahil isa pa nga oh.
Sige nga, igay mo nga. Kung kakainin niyo mag-isa. Bigay mo, igay mo laang.
Asan ang gulo ko?
Tinaga mo baga. Ayun oh.
Saan?
Ayun.
Uha. Bakang tamad kumain.
Bakang tamad kumain. Pakainin ng makabuhay. Ayaw. Gusto isusupak.
Eh, ala, niluluwa mo naman. Kaya makapait eh, kumakuyo.
Wala pala yung ngipin sa taas, no? Ay, niluluwa eh. Lalaki ng gayat eh. Kita mo lang. Eh, kahit naman ikaw, hindi mo malulunok yan.
Sana lang.
Sige nga. Sige nga, sige nga. Eh.
Yan. Pag hindi ka.
Takaw na yan.
Baka sakaling tatakaw.
Ah, gahanap na ng damo. Ah, effective nga pala.
Haba naman ng gabi mo. Pag ari nasa berde na.
Hindi yan naaabot diyan. Hindi man yan naglilikot eh.
Pait ang bibig ko ah.
Ha?
Tinikman ko yung ano.
Hindi mo tinikman.
Matining ako kung makabuhay nga.
Baka naman na rin bakang aray lalong ano, tamad kumain. Pinakain mo ng gayon mapait. Aray isa. Aray mataba. Aray, lakas kumain. Aray. Busog na busog.